Mga kaibigan, may isang libro na halos walang makakita at kung makakita ka man, malamang hindi mo na ito maikukwento sa iba. Sinasabing isinulat ito ng isang dating intelligence officer ng Amerika noong panahon ng Cold War, isang taong biglang nag-resign, nagkulong sa kabundukan ng Colorado, at doon isinulat ang tinatawag na The Final Protocol. Akala ng marami, isa lang itong conspiracy theory, pero ang sabi ng ilang whistleblower, totoo raw ang libro. Nakatago sa classified archives ng CIA, sa isang vault na hindi nabubuksan ng basta-basta. Ang laman daw, hindi lang tungkol sa digmaan, hindi lang tungkol sa armas, kundi eksaktong hakbang kung paano matatapos ang mundo, sinimulan sa kaguluhan sa ekonomiya, kasunod ang pandaigdigang tagutom, at sa huli, isang teknolohikal na aksidente na hindi na mapipigilan. May mga page raw doon na may mga drawing ng structures na wala pa sa kasalukuyang panahon, mga detalye ng global shutdown, at mga listahan ng piling bansang makakaligtas at kung bakit. May ilang taong nag-leak ng content nito online, pero agad-agad na take down ang mga posts, at yung iba, biglang naglaho sa internet. May isang programmer na sinubukang i-decrypt ang file at matapos ang 2 araw, nagpost ng huling mensahe: "We shouldn't have seen it. It's not a warning, it's a countdown." Simula noon, wala nang sumunod na update mula sa kanya. At sa kabila ng lahat, ang tanong ngayon, totoo nga ba ang Final Protocol? O baka naman gawa-gawa lang para takutin tayo? Pero kung walang katotohanan ito, bakit ganun na lang ang effort ng CIA para itago ito? Isang bagay lang ang sigurado, may mga aklat na hindi sinulat para sa publiko. Mga katotohanang sinadyang ibaon sa limot. At baka ang pagwawakas ng mundo ay hindi isang tanong ng kung kailan, kundi kung handa ka ba pag nangyari na. Tandaan, ang tunay na panganib, hindi yung nakikita, kundi yung matagal nang tinatago sa dilim.